Ayan, ito mga idol yung ating papabakudan. Ilalagay po natin dito. Tayo po mag-i-start ng goat farming dito po sa atin sa probinsya ng Quezon. <clears throat> Kasi po itong lugar na ito ay naka bakantila naman po, tapos may mga nyog. Mag-start po tayo sa anim na heads ng kambing na puro babae. Ayan, tayo, tapos tayo mag-ano lang po ng isang, provide lang po tayo isang lalaking kambing. Ayan, sana po suportahan nyo ating YouTube channel. Abang-abang na lang po tayo ay magpabako dito. Ayan, ito po ay siguro nasa uh, almost kulang-kulang dalawang hectares po ito. Or dalawang hektarya abutin. Ito po ang ating papabakudan ito. Ayan, pa-comment na lang po kung magkano po yung ano pong magandang pambakod. Gamit ko yung green net pa. Green net sa pansimula pa lang. Pagbago pa lang kapasimula. Tayo po nagpapataw ng presyo kung magkano. Pa-comment na lang po sa baba, sa comment section mga idol, mga ka-goat farming. Yan, sana po bibigyan niyo ako ng tips. Hanggang dito po yan. Hanggang dito po sa may dulo. Tapos ito po yung pinakang ano niya, ah, pinakang dead end, yung pinakang boundary. Hanggang dyan po sa may puno ng mangga. Doon pa, ito po sapa naman na po yan. Ayan. Dito po tayo gapabakod. Hanggang doon sa kabila. Yan, paikot po yan hanggang doon sa may baba. At sayang po itong bakanting lupa. Bakanting lupa po. Start po tayo dito ng pagkambingan mga idol. <clears throat> Yan, sana po suportahan nyo at paabang-abang na lang din mga ka-farming, mga ka-goat farming. Ayan, ito po ay na ano ko lang kina sir, kay the ano yun, ah, uh, ano yun, kalimutan ko na pangalan. Duty, ano, co-op duty, si co-op duty accountant, farming business. Hmm, Pakita po tayo sa area. Hanggang doon po siya baba. Bato po yung ibabaw na yun. Kaya maganda rin po sa kambing po yung may mga bato kasi diyan po sila naglalaro. Hanggang dyan po sa may baba na yan. Yan, bali pinakang boundaryhan niya ay side niya mga sapa na. Ayan, sana po ay suportahin nyo mga ka-farming, mga ka-goat farming, ang ating uh, gagawing goat farm dito sa ating sa probinsya ng Quezon. Yan, pa, pa, paano na lang po ng magandang tips kung ano pa pong maganda pwede nating i-improve o gawin para po mag-continuous po yung ating pag-goat farm dito sa ating sa probinsya. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo lahat.
God bless po. Sana po ay lagi kayong pagpalain ni God. Sa lahat po ng mga, ayan, may ibon pa. Sa lahat po ng mga ka-farming natin dyan. God bless po sa inyo lahat. Bye bye. Peace. Shoutout kay Doggy. Bye bye.